Basta mga kabayan. Yun, umulan pa rin. Uh, eight hours ago, umulan pa rin. Yung temperature pa rin ay positive seven. Yan. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Yan, may pero mga bumabaha din dito. Pero mga ibang part na mga ng Montreal eh bumabaha. Pero meron naman iba na hindi. Ito yung ice o yung snow naging ice. Ayan siya. Mabilis yung lusaw niyan kasi may umuulan. Ayan, medyo bumaba na. Pero matagal ganito kakapal na snow. Ayan, ma malulusaw din. Pero pag ilang araw pa mag-snow, titigas yan. Hindi mawala yan, nandyan pa rin yan. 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 Yan tayo, may may sasakyan sa likod natin. Yun. Tingnan yung mga mga puno. Yan. So, makita ba? Natin na rin, no? Yan. Yun ang hamog ulan. Yung, ngayon, hinahawakan ko lang yung camera ko. Yan. Baka sa susunod, mga ilang buwan, magkaroon na tayo ng camera. Uh, ilalagay na lang natin sa sa ulo natin. Ayan. Parang Action Pro. Kasi maganda yun, kahit na hindi ka nakahawak, uh, pwede ka magsalita na magsalita. Dito, try natin dumaan dito kasi dito tayo dumadaan sa kalsada. Pag summer talaga, dito ako dumadaan eh. Ayan, may inumin pa. Ayan o. So, ayan. Maliit lang na siya na inumin, alcohol. Ayan, sa mga taong gamot lang sa lalamunan. Ayan.
Malakas pa rin yung ganito lang yung ulan niya. Tuloy-tuloy lang. Pero baka hanggang mamaya pa to, ilang oras na tong umuulan ng ganito. Pero mabuti hindi yung ganong buhos talaga na malaking maraming snow yung binabagsak niya. Yan. Yan. Sige, mamaya ulit.